Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Alam mo dito sa mundo, minsan talaga hindi natin maintindihan yung takbo ng buhay. Yung tipong sa araw-araw, walang pagbabago.
Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan.
Na minsan disappointed ka. Bakit ganyan yung buhay na tinatahak mo?
De numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo.
Pero mas pinipili mong ituwid pa rin yung nararapat. Gumagawa ka ng paraan na maisaayos yung planadong buhay.
O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.